Ano gagawin sa umaga para safe, ligtas, hindi maaksidente at healthy? Number one, pagising natin, dahan-dahan lang yung pag-upo. Ako, dinadahan-dahan ko yung upo ko kasi kung hindi, ma-imbalance tayo. Lalo na kung yung blood pressure natin sobra taas o sobra baba, pwede tayo mahilo. Number two, pwede uminom sa basong tubig. Okay? Kasi buong gabi, syempre dehydrated tayo. One glass of water, warm water sa umaga. Stretching. Okay? So, pagising, konting stretch, pag ganyan-ganyan, galaw-galaw. Sabi ko ay galaw-galaw para hindi pumanaw. Kailangan mag-stretch sa umaga. Number four, dahan-dahan lang ang galaw. Walang jerky movements. Walang biglaan. Kasi pag biglaan, baka maaksidente, mahulog. Kumain ng masustansya sa umaga, yung mga pagkain natin, itlog, oatmeal, yogurt, fresh fruits. Kailangan natin to, mga for vitamins, for protein, for energy. So, healthy breakfast. Yung tamang-tama lang, huwag sobra dami, huwag sobra konti. Kung meron na kayong maintenance medicine, kailangan aayusin maigi yung gamot para meron ka pang morning, noon, at night na iniinom na gamot. Huwag magpapaka-stress masyado para hindi tumaas ang blood pressure, hindi tumaas ang blood sugar. Maganda, malamig yung kwarto. Ingat lang tayo, lalo na sa Pilipinas, masyado mainit, pwede ma-heat stroke. Iwas tayo sa aksidente, kaya sabi ko, walang jerky movements, dahan-dahan lang, baka maaksidente sa CR o sa kama o sa kwarto. Pag dumudumi, dahan-dahan rin yung pag-iri. Pag sobrang iri, nakaka-high blood, hindi rin maganda. So baka masugat din yung puwet. So mas maganda, malambot ang dumi natin. Damihan pag-inom ng tubig, yung mga prutas, papaya, pakwan, peras, prune juice, lahat ito nakakalambot ng dumi. Siyempre, dapat magdarasal everyday. Alam ko mahirap magdasal, pero yan na lang magagawa natin kung meron tayong sakit. Prayer, meditation, gratitude, tulad ko. Walking is good, lakad lang ng lakad. Pag hirap maglakad na mag-isa, maganda may maglalakad na may kasama para hindi matumba. Fresh air. Ilista ang gagawin for the day. Pilitin gumawa ng project for the day para hindi tatamarin. Kailangan nakasulat, stay focused. Ano ba ang goal mo para sa araw na to? Finally, mas maganda may kausap. Okay? Kahit sino yan. Reach out to a friend, a family, a neighbor. Kailangan kausap. Socializing is an important part of staying healthy. At syempre, ano routine natin sa umaga? Love and appreciate your partner, your family, and friends. So maraming salamat po. Sana nakatulong itong mga reminders para sa healthy living sa umaga. God bless po.